Ayan mga kanibors. <laughs> Ayan na naman to si Neighbors. Bablog. Ano ulit? Ano to si Neighbors? Para kay si Kindy. Ayan na naman yan si Neighbors. Dadating na naman. Hindi. Ay mga kanibors, ayan, done watching Rewind. It's my third time, I think. Yeah. Yes, it's my third time. Kasi hindi nakakasawa talaga siya panoorin super. And talagang yung lesson ng movie, mga kanibors. So ayan, daming nanonood. So ayan mga kanibors, hintay lang namin yung friend namin sa restroom. So ayan mga kanibors, sobrang ganda. Dapat, alam mo yung message talaga ng movie is pahalagahan mo talaga yung mahal mo sa buhay. Hindi puro kung ano-anong, kumbaga iti-take for granted mo lang yung mga mahal mo sa buhay. Dapat hindi ganun. Talaga na kaya hindi lang sa asawa, kundi talagang even anak, kapatid, magulang, or super lahat. Wait mga kanibors, in-explain ko lang yung movie neighbors. So ayan. So, sobrang ganda. Kudos to Marian and Dingdong. Sobrang ganda yung Rewind. Hindi ko napanood lahat ng movie ngayon ng MMFF, pero ito yung paulit-ulit ko pinanood. So, ayan. Actually, time check mga kanibors is 12:40. 12:40.
Ano dito? Oras ng sine. Oo nga.
Oo, 2 hours.
Oh, magdali ra.
Hindi ah. Ayun no, 12:40. So, ayan mga kanibors, 12:40 AM na sa sinihan pa kami. Kasi yung 6 na sinihan dito yata sa SM North, parang puro rewind yung pinapalabas mga kanibors. So, ayan. So, hi. Super nakakaiyak. Actually, hindi naman siya nakakaiyak na super super every ano niya. Pero yung
Kasi may ano pa siya, may comedy style.
Oh, pero yung pag na-realize mo na lang ba na mamamatay na yung tao.
Nabubuhay pa lang si John, dapat ginanito ko na siya.
Oo, totoo naman talaga eh. Alam mo yung parang hindi siya nakaumay panoorin eh. Tapos yung isa nga maganda nga yung ano naman yung When I Met You in Tokyo tsaka yung kay Sharon, maganda yung mother and son, yung anak at ina.
Gusto mo nga, yun di ba?
Oo. Gusto niyo bukas na lang natin manood. <laughs> Hindi, hanggang tomorrow na lang daw. Hanggang tomorrow ng gabi. O mga kanibors, babay muna kami. Ayan. Ito, isa siya sa mga friend ko na widow na siya. So parang na-realize nga niya na sana nabuhay pa daw yung asawa niya. So yun. Anyway, mga kanibors, bye. Please like and subscribe.